Tayo sa paggawaan ng bibingka dito sa Madbad, Cawayan, Masbate. May luto na, te? Oh, yan. Palit mi, te. Na inani na yung paghimo na guys. Oh. Oh, ang isang 15 piraso guys, 100. 100 piso. Ganyan lang pala ang pag ano guys. And then dito may oven sila. Diyan nila sinasalang yung kanilang bibingka. Ayan si ate. Ayan, so inaano nila. Ilalagay yung mga sa hulmahan yung mga dahon ng saging. So ito na nga yung lutong bibingka guys.
Bingka, bingka, bingka.
So ayan, may bibili pa dito guys sa bibingka. So mabili talaga.
Hi!
Ayan. So mabili ang bibingka dito nila ni ate ano kasi masarap ang kanilang lutong bibingka guys. Ayan. Along the highway lang yan guys. Kung gusto niyo bumili ng bibingka.
100, sir, no?
Mm.
100, sir, sa imo, sir.
Bungagig 20.
220. 120.
20.
Og 150 te, pila ka buok?
160 na lang, sir.
Ay, tulo 20 man, sir.
Ah, pag 160 pila ka buok?
24.
O sige. So 160 ang atong paliton guys. Masarap pa yung bibingka nila guys kasi bagong luto talaga.
Tingog na lang eh.
Charge.
Bagong luto.
Bagong luto.
Tapos doon sa ano yun doon guys, may ano na may tilaob. Bibili mo palitan og tilaob guys. Ayun si Masbate Boy Explorer, ang ating kasama guys. Ayun siya. Oh. Unsa man siya te?
Dahon.
Ah, dahon ni guys, ito yung Pamputos sa bingka.
Putos.
Okay.
Horno.
Okay guys. Magbayad na ta guys. Kaya masarap ang kanilang bibingka guys kasi nilagyan nila ng powder milk.
Ang gata.
O, yun na ang pagbutang diri guys.
Kata kay kuan Sakto sa gata.
Opo.
So bukod sa powder milk, nagbutang mo ka ng tuno sa lubite.
Oo.
Oh.
Oo, may daghan siyang tuno.
May daghan.
Kay sa duha ka balde na
Oh, daghan tuno para lami lami kaayo. Okay. <laughs>
So sa kadlaw te, pila ka gantang harot niyo dre?
24 ka kilo.
24 ka kilo? Ah, grabe no.
Wow. Grabe.
Ba't pareho?
Ang oven, dito nila nilalagay yung kanilang
Natay usahay di nahutdan mi ani manguha pa man.
Ah, kining saging pinalit po ninyo?
ano na nakasalang na sa hulmahan guys. Yung kanilang
Oo, kung di mi kapanguha man suhol ra mi og para pagkuha na.
Ah, grabe no. Ayos no.
So ganyan ang paglagay ng dahon guys sa ano sa hulmahan.
Ah, ang inyo na yung kuwan na ube na din siya.
Oo,
Pinagi na sa ube.
Okay.
dati kahoy o kanang daog mi karon
Ah, okay.
Giging to eh.
naman dito sa tarpaulin.
Tarpaulin.
Ah, sa may
Ah, dire, dire.
<laughs> Naman nakabutang
tarpaulin.
Ah, dire.
dito.
So dito yan sa Giging's Bibingka, Bingkahan sa Madbad. Yan guys. So ayan, ito yung Madbad guys ano. So pupunta tayo doon sa kabilang tindahan guys, doon sa kabilang pisto guys. Kasi bibili tayo ng mais. Alright. Tawid muna tayo guys. Bibili tayo ng mais. Okay, kumakain si madam. Yung tindira ng mais, kumakain pa. Napay mais, tilaob. Luto na ni siya. Oh, ayan guys, oh, makikita nyo, lalaki ng kaldero nakasalang guys, oh. Wow, grabe. Dito lang yan sa Madbad, Cawayan Masbate.
Ayan na.
Patanaw ko na ta, te. Wow, grabe ang mais. Kini nga rin unsang po na te.
Mais po.
So mais po guys. Oh. Wow.
Ang ano to yung gagmay?
Wala, grabe oh.
Ang gagmay.
Ito ko ka nga ko.
Nakaduha na may nga kapalit og mais kay lamian ang inyong kuan, tilaob.
Eh, sige, salamat.
Oh, grabe guys oh. Ganyan dito sa Masbate guys. Ayan si Masbate Boy Explorer. Ayan, kumakain pa sila dito si Madam. Oh, kalami sila sa ano, tinuwang isda.
Ginawang isda. Dapat pa.
Pila ganito? Tulo 25 no?
Opo, sir.
Okay, palit mi luto na.
Ikaw kang kapalit.
So, hindi pa masyado luto guys, kaya magantay kami dito guys. Ayan. Tatakpan na para maluto talaga.
Kuwang pa luto ka? Kuwang kaya.
Lagi na sakto ni sinuto eh.
O, kanang insakto. May man rin magkuhan, kay hayahay man rin maghuwat.
Okay guys.
Kita.
Ikaw man to nag-abang da sa una, no?
Kuha tong manghod.
Amang ho, di mo to?
Oo. Silingan di mo ra.
Ako nag-abangan ha.
O dati?
Usi media ang pang tulon na kung tuig ron. Taga dire ba man
So ayan guys, nilagyan na ng gatong guys para maluto na yung mais.
Bawang bawang.
Okay.
Barato rin na inyong kuha na inyo abang niya. Ila mo mahal-mahal mo to.
Yan si ate.
Mahal mo na.
Ha?
Mahal ang kakuhaan.
Wow.
Pero may ka tinuig man.
Oh, di ba ang ganda ng view guys. Dito lang yan oh. Ayan, palayan guys. Oh. Ayan, sa Madbad lang yan. Dito lang yan sa Madbad guys. Cawayan Masbate. Okay. Ayan yung binilhan natin ng mangga guys. Si Masbate Boy Explorer. Alright.
Makas kang trapping ko kay
Pero di kasi ang rapin niya.
Nagkabudlay na to ah.
Ito na guys, bimili tayo guys. Ito natin guys, luto na.
Halat ko no?
Yan na guys. Wow.
2,000 ra ato dito.
Ikaw ta naman.
So bumili tayo guys ng ano, 100.
Ayan.
Halagang 100, 3 by 5.
Hindi may kani pista imong pagkakuha na rin abang nimo.
Ingon nga may kuno ga da. May.
Ayan na guys yung ating binili. Ayan na guys.